Oh, alam na.
Okay, inamin naman ni Maine Mendoza sa isang podcast kasama ang mga Dabarkads host na talagang na-in love siya noon kay Alden Richards at true nga ang kanyang naging feelings.
Ay.
Yun nga lang, hindi nag-push through dahil nang tanungin niya ang aktor tungkol dito ay mas mabuti na raw na huwag niya nang alamin dahil mawawala ang magic. Oh, 'di ba?
Ay.
Inamin niya na na-in love siya kay Alden pero hindi siya niligawan. So ito ha, medyo ano to eh, kumbaga eh, ito na yung matagal nilang tinanong bakit hindi. Eh parang kaliwanagan din ito sa mga fans ng AlDub na ah, hindi pa nila nalalaman kung bakit nanligaw ba talaga. Parang ano eh, question pa rin sa kanila, nanligaw ba talaga si Alden?
Kaya pero nga, di ba yung iba naman, sinasabi nila na naging magjowa talaga at nagkaroon pa di umano ng anak.
Mm. Ng anak.
Pero nilinaw na nga ni May na walang katotohanan.
Mm.
Pero,
Pero yung anak parang ano yun eh, ad- ano, delulu. Delulu lang ng mga ibang fanay yun.
oo, kasi siyempre iniisip nila na totohanan na yung love team. Pero di ba friendship, noon pa lang sinasabi na kung tal- ay inamin niya na lang kagusto siya.
Mm.
Pero talagang parang may open letter siya.
Kung ano pala eh.
Naalala mo, may open letter sa mga panay.
Oo, oo. O siguro, wala na siyang maano kay Alden at that time. Pero kung yung uh, analysin mo talaga yung pangyayari, baka talagang na-in love. Sabi nga niya, di ba sa recent interview niya, na in love siya kay Alden at kung niligawan siya, syempre in love siya, magiging sila.
Magiging sila. Kaya lang siguro, oh, parang siguro, feeling ni Alden, ano lang tayo, hanggang friendship lang, hanggang love team lang, di ba?
Pero what happened? What happened, Bella? Ganon. Oo.
Parang gano'n. Pero ang hirap na kapag, actually sa isang love team, nagkakadevelopan yan eh.
Oo.
Bakit sila? Ay, hindi! Meron din!
Oo.
Si John Lloyd at si Bea. Hindi nagka-developan. Sila, okay sila on screen. Yung chemistry nila, magjowa sila sa on screen, sa mga movies, sa mga serye.
Mm.
Pero hindi rin sila naging sila. Pero ang sabi di umano ha, si, si Bea daw, ang parang nagkagusto kay.
Mm. Pero ano, oh, pero ito ah, bigyan na, dagdagan natin itong dinidiscuss natin ah.
Inamin naman ni Bea, parang tama ba?
Basahin niyo po sa Abante yung aming ano article tungkol kay Alden kasi hindi lang kam- kay Maine, kung kakalkalin mo ang mga naging ah, involvement ni Alden sa mga babae. Una, si Julie Anne San Jose, di ba, nagsorry siya kamakailan lang kasi parang nag-ghosting niya si Julie Ann eh. Parang nawala na lang siya kay Julie Ann eh.
Oh.
Nagparamdam siya noon pero parang bigla na lang nawala. Tapos na-realize niya na mag-focus na lang daw siya sa career niya. Pangalawa, niligawan pala niya and almost nagkaroon sila ng relationship daw ah, ni Winwyn Marquez. Pero hindi naramdaman ni Winwyn na nanligaw siya. Recently lang, oo.
Yun yung mga interviewed before, di ba?
Recently lang, nung kasagsagan po ng promo ng Hello Love Again, may mga nagsasabi na nanliligaw na si Alden dahil pumupunta sa bahay ni Kathryn. But after the showing of that movie, parang naging stranger na sila sa, isa, sa isa't isa. So hinala ng mga netizen, Anong nangyayari kay Alden? Bakit parang yung pattern pare-pareho, ganon.
Na parang hanggang umpisa lang.
Oo, parang hanggang umpisa lang, parang ano, hindi natutuloy.
Siguro parang feeling, parang feeling ko, parang sa tingin ni Alden, ay hindi ito yung babae para sa akin.
Oo.
Parang may hinanap pa siya ibang babae.
Sa palagay nyo mga ano, ah, kahit, ah, matapos yung program natin, sa palagay nyo mga classmates, ano kaya ang nagiging reason kung bakit hindi natutuloy, di ba?
Ganon.
Kay Alden.
Parang, parang meron pa yata Sanya ba?
Na-link sila.
Parang may Sanya Lopez and before, di ba?
Oo, na-link sila sa isa't isa.
Pero ngayon walang jowa si Alden, nakala natin before na magiging sila na ni Kathryn, hindi rin naging true.
Oo. Okay. Oh, hindi rin natuloy.
At yan, nabalita nga na medyo hindi na okay yung friendship nila, di ba?
Hindi natin alam ha, kung ano nga, di ba? Mm.